Ysabel Ortega at Miguel Tanfelix nagpakilig sa kanilang photoshoot sa kanilang ini-endorsong product. Lumalalim na talaga ang kanilang pag-ibigan dahil makikita sa behind the scene kung paano maging clingy si Ysabel kay Miguel. Tunay na pahingang-pahinga niya talaga si Miguel dahil mukhang pagod na pagod na rito si Ysabel Ortega. At ito, may challenge silang dalawa. Makikita na nagpatalo si Ysabel Ortega para manalo at niyakap naman ni Miguel nung sinabi ni Ysabel na sige na nga, panalo ka na. At malapit na rin natin mapanood ang kanilang first ever movie na Firefly. At kinuwento ni Miguel kung paano siya magselos kay Ysabel. Sabi niya ay hindi naman daw maganda kung wala naman nagsiselos sa dalawa. At pag-amin niya, pag daw nagsiselos siya, isang lambing lang daw ni Ysabel ay maaalis ang kanyang selos.